Hi guys. Init kayo. So dito muna tayo ngayon sa bukid. Kasi maglilinis tayo ng paligid dahil ang dami na ng ano, mahaba na yung mga bulaklak, mga damo. May kawayan dyan at dito sa bubong, madami na rin mga patay na kahoy dyan. So itong mga mahahaba na ano, ito yung lilinisan natin. Ito. Pa ano lang, pa ito lang muna, portion-portion lang muna yung lilinisan natin dahil minsan lang kami mauwi dito sa bahay guys. Every Sunday lang at minsan pagkatapos ng simba uwi kami agad. So wala kaming ano na maglinis dito. So ngayon linisan natin dito kasi mahaba na yung ito. Ito, mahaba na. So kailangan natin putulin muna para hindi maabot dyan. Kasi yung mga snake, pumasok na sa loob yung mga snake. <laughs> Kasi nga wala nang ano, tao dito lagi. Sa yung isa nagtrabaho, si nanay lagi sa pilapil, tapos kami nandoon sa kabilang bahay. So dito wala nang guys masyadong tao. Kaya ngayon, Sunday ngayon, kaya pagtapos ng simba, sabi ko sa partner ko, dito muna ako kasi maglilinis ako dito sa paligid. Kasi ganituhin ko kasi guys, oh. Oh, ganito pag ano, gamitan ko ng sirotso. Oh, para maikli yung pagkaputol. Ganito, oh. Ganito pagkaputol para mas matagal siyang tumubo. Ganyan. So yan, linisan muna natin. Dito lang muna ang part. Itong hilira na to ang linisan natin para ano, hindi siya. Kasi pag dito, ganito ka ano yung ano, pag ganito sa ilalim, parang tirhan siya ng snake. Kaya yan, linis muna tayo guys. Mamaya pakita ko sa inyo pag na ano na yan, nalinis na yan. Mamaya. So yan guys, ano na, medyo lumiwanag na kasi naputol ko na tong mga to. Yung kanina. Tapos may tinanim akong bago. Yan o, tinanim ko. Pati ito, tinaniman ko. Dito. So lumiwanag na. Ito, hindi ko masyadong pinutol kasi mga maliliit pa yung sanga. Bagong tanim pa to. Ito rin, bagong tanim pa to. Kaya di ko masyadong pinutol. Tapos ito, putulin natin to hanggang dito lang. Kasi parang bagong mga tanim pa to. Kaya wag natin ano, putulin yan.
Yan lang. Tapos, pagtapos nito, <laughs> siyempre, itatapon natin itong mga naputol natin na mga, ano, mga sanga. Kasi, ano dito? Ang dami na dito. Malinis to dati nung, lagi pa kami dito. May tao pa kayo dito lagi. Ngayon.
So, ito na guys. Naputol na natin. Ganyan. Huwag kayong mag-alala guys, hindi mamamatay yan. Kasi, ano yan, manganganak pa yan sa mga gilid nila. Kasi lalo na't laging naulan. Yan, hindi yan mamamatay. At di ko rin naman papatayin yan dahil yan ang may ano ng lupa dyan, stopper.